Hello, hello, hello mga peeps! Kumusta, kumusta, kumusta? So, natinamad kaming magluto kaya pumunta kami sa kapitbahay namin. Kung may K F C, dito sa kapitbahay namin may H F C. Oh, di ba? Oh, pumunta kami dyan, kumain kami kasi natamad kaming magluto. Chicken lang naman, Diyos ko. At saka french fries, at saka may ano, burger. Yan, yan lang naman. Medyo natagal-tagalan ng pag ano no, pag-order, Diyos ko. Gutom na gutom na ako kaya ito, yung mukha ko parang hindi na may tsura. Gutom na to, gutom na talaga ako niyan. Grabing lamon ko, oy. Pati mga ano ko, mga anong tawag niyan? Mga parasites ko, nagutom na, Diyos ko. Pagpasensyaan nyo na ang mga lamon ko dyan, oh. Wala nang hiya-hiya, kain na. <laughs> Grabing lamon, be. May sound effects pa yan, oh. <laughs> Ayan pa.
Pagkatapos namin kumain, nag-order pa kami ng choco shake. Kasing init-init dito, to the max. Palamig muna tayo. So that's all for today.